Araw sa Gemini kasama ang buwan sa Aries. Ikaw ang makabagong tagapagbalita. Ang kombinasyon ng araw sa Gemini at buwan sa Aries ay nagmumungkahi ng isang personalidad na mas direktang kapag nakikipag-usap at nagpapatunay sa nakasulat at o pasalitang mga aksyon. Kabilang sa mga malalakas na katangian ang debate at edukasyon. Ang araw na ito sa Gemini ay mas nakatuon sa pagkilos at hindi gaanong mapag-aalinlanganan. Pumunta kayong lahat sa absolute psychic dot com.
Mayroon ka bang ilang mga katanungan mula sa iba't ibang bahagi ng buhay? Masasagot ng aming maasahan at tumpak na mga psychic ang lahat ng iyong mga tanong, mula sa mga relasyon hanggang sa negosyo at lahat ng nasa pagitan. Sulitin ang iyong oras sa pamamagitan ng pag-alam kung ano ang sulit at kung ano ang hindi. Magsisimula na ang iyong kinabukasan. Tumawag sa isa tandang bawas walong daan tandang bawas apat na daan at siyam na putwalo tandang bawas walong libo pitong daan at pitumput pito o online sa absolutely psychic dot com.